Girl, you like, kind of girl you like is right here with me.
Andrea Brillantes New Update, ang kanyang dance performance sa naganap na Brilliant Awards Night twenty twenty-three, The Brightest of All Time, na ginanap sa Newport Performing Arts Theater World Resort. Ito ang pangalawang pagkakataon na nagkaroon ng big event ang Brilliant Skin na pinangunahan ng kanilang C E O na si Miss Glenda. Kung iyong natatandaan, ang pinakaunang big event ay naganap noong February twenty twenty-three ngayong taon na pinamagatang Pinakamakinang Concert na nangyari sa Araneta Coliseum. At nagtapos ngayong buwan December twenty-one ang pangalawang big event ng Brilliant Skin na pinamagatang Brilliant Awards Night, The Brightest of All Time, kung saan dinaluhan ng mga iba't ibang artista at iba't ibang performance tulad ng dance performance ni Andrea Brillantes na napakaganda sa kanyang pink na kasuotan. Humataw na naman sa stage si Andrea Brillantes with the backup dancers. Makikita ang lambot ng kanyang katawan. Samantala, nagbigay rin naman ng kanilang song performance sina Kyle Echarri at Juan Carlos na naimbitahan din sa naturang event. Bigatin din ang kanilang host na sina Luis Manzano at Mariel Rodriguez. Talagang naglalayag na ang KyDrea dahil magkasama sila sa naturang Brilliant Awards Night. Siguradong kikiligin naman ang mga KyDrea fans nito. Si Andrea Brillantes ay ang kauna-unahang Brilliant Babies mula noon nang nag-umpisa pa lang ang Brilliant Skin. At hanggang ngayon na namamayagpag na ang naturang Brilliant Skin, still number one na nandyan pa rin si Andrea Brillantes. Parang mag-ate na ang turingan ng dalawa na sina Miss Glenda at Andrea. Kaya naman kahit anong tagumpay ang nakakamit ng Brilliant Skin ay kasakasama si Andrea Brillantes.
I never really know what's going on.